For today's video ay ayan nga, sa wakas ay pupunta na din kami sa mismong bahay talaga ni Mister dito sa Romania. At ako naman ay sobrang nai-excite kasi nung kasagsagan ng aming long distance relationship ni Mister ay every time na umuwi siya dito sa bahay nila sa Romania ay lagi niya talaga akong tinuturtur around day yung garden nila. Ang lawak kasi yung mama niya mahilig talaga day mag gardening at sayang nga lang kasi hindi season ngayon ng grapes. Kaya naman wala tayong grapes na makikita, but at least makikita natin kung ano ang itsura niya. Yan yung mga nakasabit-sabit dyan. Pag season na yan, napupuno na, napapaligiran na ng bahay nila. Ay, napapaligiran na ang bahay nila ng grapes. Madami ding mga flowers, mga tanim-tanim. At ayan nga ang aking apakagandang mother-in-law, napakabait naman. Ang dami niyang collection. Yung mga flowers na yan, yung mga frames na yan, handmade talaga. Sila talaga, si mother-in-law talaga ang gumawa niyan. Pati yung mga fake-fake na mga flowers dyan, oh. At syempre, dahil dumayo tayo dito sa Romania, dahil may pa-welcome drink, tuba, kumbaga sa atin, dahil yan yung kanilang traditional drink. At ayan nga yung nakikita nyo, yan yung garden ng aking mother-in-law. Merong mga onions. Kaya naman, paggising ko, kinabukasan na ito, day, pagdating namin, paggising ko, nakita ko si mother-in-law na nagbubunot siya ng mga damo-damo. Matawag nito sa kanyang ano, onion na basta yun na yun. Kaya naman, Pilipino tayo, day. Kahiya naman na hindi magtulong-tulong. Kaya tumulong na din ako, day, kasi yun nga, alangan naman i-anuhan ko lang, day. Alangan naman na pagmasdan ko lang si mother-in-law, nakakahiya din, no? At ayan na nga, after namin ng magbunot-bunot ng damo doon, dumating yung mga kapatid ni Mister. Yan silang mga magagandang mga dilag. Yan yung mga kapatid ni Mister. At syempre, at ito ay nag-reunion. First time nila in 21 years na magsama-sama agad, as in, kumpleto talaga. Magmula sa mga anak, pati sa mga apo, kumpleto talaga. Sabi nila mga 21 years ago pa daw nang nakumpleto sila. Kaya naman, special ang araw na ito sa kanila. Kaya plano sila na magluto dito sa labas. Parang Pilipinas lang talaga ang feel ko dito sa Romania, no? Yung mga bahay nila dito parang mga bahay sa Pilipinas na mga sa ano ba tawag nito? Subdivision. Yun yung mga bahay nila dito, day. Tapos, basta, oy, basta ang feeling, ang ano ko talaga, feel ko dito, nasa Pilipinas ako, day. At sa wakas nga ay natapos na din kami ni Princess Sarah magbilat ng <laughs> bilat.
<laughs> Ay, purya gaba, sorry. Magbalat pala ng patatas. Ay, Diyos ko Lord, makasala pata. At ayun nga, yung nakita nyo nagluluto doon, yun yung aking napakapoging father-in-law. Kaya nga, sabi ko nga sa inyo, di ba, Pinas feels, may pakahoy-kahoy pa sila sa labas. Ayun yung mga kapatid ni Mister, yan yung aking asawa ng kapatid ni Mister. Ando naman si Dionte, naglalaro sa kanyang mga napaka-cute at parang mga malaprinsesang mga ano talaga day, mga pinsan. At yan nga, ang lulutuin namin for today's video ay tinatawag nila na Romanian dish, a traditional dish, yung goulash. Kumbaga sa atin, nakita ko talaga na para siyang minudo. Minudo talaga siya, day. Kumbaga sa atin, may kunting dagdag-dagdag lang sa kanila. Pero habang kami naman ay nagluluto, si Mister naman ang taga-entertain sa kanyang mga umangkon. Kaya dyan na lang muna kayo, day. Matatapos na.